Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post Venus Domingo Dugam. Okay. Basahin ko ang kanyang post ha. Sabi niya, majority ng mga Pilipino ay gustong ma-extend si P B B M. <laughs> Extend, ayaw nang umalis. Ah, dito sa picture, the best president. Ah, sorry, ah, <laughs> na, ano. The best president. Hmm. Ito, parang may survey sila ng kaunti. eighty percent majority ng mga Pilipino ay gustong ma-extend ang termino ni P B B M. <laughs> Ang tanong, paano nila nalaman <laughs> itong eighty percent? Anong klaseng survey group itong <laughs> kinukot nila o gawa-gawa lang? Okay? Uh, may nakikita na akong dalawang dalawang uh, hakbangin nila itong administration. O, mga na- naratibo, mga sunod-sunod na post, tinitira nila, sinisira nila ang Duterte, at the same time, in, pinapaganda ang imahe ni P B B M. Kaya yung isang nabasa ko kanina is ano, bayan na nalugmok, pinabayaang nalug, nalugmok ni Duterte, ibinangon ni P B B M. Yan. Ano pa? P B B M, the best president. Oh. Uh, ang karangalan at uh, dignidad ng Pilipino ay bumalik na dahil kay P B B M. Mga ganun. Mga post. Uh, and I believe these posts are ano, mga mga trolls. Kasi inamin mismo ni Pangulong Marcos Junior Recorded ito na kanyang speech. Sabi niya, nung uh, mahina pa siya, nung twenty twenty-two na, no? Wala tayong kasamahan sa media, kaya talagang nag-create tayo ng troll army. At ang leader ng troll army ay si ganito. Oh. Sinabi niya yan. Mahilig talaga siya sa troll army. So ngayon, ginagamit nila uh, pera ng taong bayan para pambayad sa kanilang troll army. Para ganito, sa social media, mag-create sila ng ganitong mga post, uh, hoping na ma ma-influensyahan nila ang taong bayan. Siguro, merong maniniwala, but niloloko nila ang tao. Wais na ang Pilipino ngayon. Okay? Ang ang Bantayan natin ha mga kaibigan, pag may mga ganito na perse, perse, uh, yung suporta ng tao, magbase tayo doon sa mga credible survey groups. Ano ang mga credible sa observation ko, opinion ko? Apat ang credible survey groups: Pulse Asia, S W S, uh, W R Numero at saka Publicus Asia. Yung apat na yan. Ang mga hindi credible, Octa Research. Ah, sunod-sunod ang mga paglabas ng uh, <laughs> research kunuhay ng Octa. Octa, uh, ano ito, Tangere. Meron pa yung R P Mission Development Incorporated, something like that. Pag yan ang mga nag-publish, wala na yan. Hindi ko na pinapaniwalaan. So, itong lately, resulta ng survey ng mga credible, Pulse Asia, uh, Publicus, S W S, sunod-sunod na naglabas. September result ng ano, third quarter, puros bagsak. Mababa ang survey ratings ni Pangulong Marcos Junior Ang mataas si V P Sara. Example, sa Publicus, ah, no, no, it's not Publicus, sa Pulse Asia Survey, ang trust, ano, no, approval or performance rating ni V P Sara is fifty-five percent. Ang kanyang uh, uh, trust rating is fifty-six. Ang Pangulong Marcos Junior nasa thirty-three lang. thirty plus. Malayo ang agwat. So, inaamin, pati nga si ano, uh, tinanong si Auntie Claire, anong gagawin ng administrasyon para mapataas naman ang survey ratings ni Pangulong Marcos? Sabi niya, magtrabaho lang ang Pangulo. Hindi namin, hindi niya iniintindi yung mga uh, survey result niya. Basta trabaho, trabaho lang. <laughs> Ang nag-react ng gusto si Ramon Tulfo. Sabi niya, ano naman tong mga Pilipino? Hindi sila nag-isip. Bakit binibigyan ng mataas rating si V P Sara? Uh, hindi naman siya karapat-dapat. <laughs> Eh bakit? Diktahan mo ang mga tao na sinurbey. Iyon ang lumabas eh. Oh, tapos nag-suggest itong Ramon Tulfo na no, dapat ang Pangulo, sibakin niya lahat ang kanyang public relations team dahil hindi sila effective. Eh paano naman si Auntie Claire pag nagsalita eh talagang nakakatuwa. <laughs> Instead na makakuha ng suporta eh lalong, excuse me ha, Naglumulutang ang kanyang pagiging attack dog at the same time defend dog. <laughs> Basta issue laban kay Pangulo, ah, automatic ang galing niyang depensa ng Pangulo, tapos idadivert niya yung issue papunta sa Duterte ang sisi. Ganon ang style Auntie Claire na lalong nakakasira sa kanilang imahe. Malayo siya sa ano yung mga ibang spokesperson. Example, si Attorney Castelo sa O V P. Ang sarap pakinggan pag magsalita si Attorney Castelo. Supreme Court, si Attorney uh, Camille Ting, pag nagsalita, napaka napaka motivating, inspiring. Yan yung mga spokesperson eh. Ang, pa, <laughs> ang ating Auntie Claire na nakakatawa, lalo na yung panawagan niya na magtulungan na tayo. Ah, uh, <laughs> ano yan? Tulungan natin ang Pangulo para maiangat ang ekonomiya. <laughs> Before that, uh, nauna ng mga ilang araw lang, sabi niya, fake news yang V P Sara na yan. Sinasabi niya na bumabala, bumubulusok ang ekonomiya natin. Eh, sa totoo lang, gumaganda ang ating ekonomiya. Ganon ang kanyang statement. Eh, bakit biglang nanawagan? Magtulungan daw tayo para iangat ang ekonomiya. Kasi ang totoo, talagang bumabagsak na ang ating ekonomiya. O ngayon, gusto pang magpa-extend ang inyong Pangulo? <laughs> In your dreams.